Ika-148 kabanata sa pagpapatuloy. Napatingin ng seryoso ang ating bida, at naiisip ang sinabi ni Ahi na natatakot ako sa kung anong mangyayari sa mahina at maselang batang iyon kung iiwan mo. At baka may gawin siyang matindi. Napapikit ang ating bida at napasabi sa isip na hindi daw niya hahayaan na mangyari iyon. At ayaw na daw niyang may makita pang mamamatay muli. At pagkatapos sinabi ng ating bida na Binibining Ha, siguradong nasasaktan ka ng labis, tama. Dagdag pa niya na pasensya na. Sa tingin ko, naging masyado akong makasarili. Alam mo naman na hindi kita kinamumuhian, tama. Tumugon si Binibining Ha na ano? Pakiulit. Sinabi ng ating bida sa kanya na hindi ko maipapangako sa iyo ang marami dahil hindi ko pa rin napagpapasyahan. Pero hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo, hindi kita iiwan. Maiyak-iyak na tumingin si Binibining Ha sa kanya at sinabi na Young Warrior Song. Ibig bang sabihin yan, kahit makamit mo ang layunin mo, hindi mo ako iiwan? Tumugon ang ating bida sa kanya na oo, hindi kita iiwan. Tumulo ang luha ni Binibining Ha at sinabi na maraming salamat. Kung pati ikaw ay itinaboy ako, talaga, hindi ko na sana ito kinaya. Mabilis na yumakap sa ating bida habang sinasabi na maraming salamat Young Warrior Song. Na ikinagulat naman niya. Seryosong makikita ang muka ng ating bida, sinasabi sa kwento na pagkatapos ng mga taong nawala na mas mahalaga kaysa sinuman. Si Song Woo Moon ay nakaranas din ng malalim na pagdama ng dalamhati at pag-iisa. Kaya naman, hindi maiiwasan na unti-unting bumukas ang kanyang puso para kay Hayosil, na labis na nagmamahal sa kanya. At lumipat ang eksena sa bahay na ito, malapit sa dalampasigan. Kung saan makikita si Rami na nakahiga sa kanyang kama. At ito ay napangiti at sinabi na si Song Woo Moon daw ay nagpakita sa kanyang panaginip. Bumangon siya at sinabi pa na sana daw ay may mangyayaring maswerteng bagay. At pagkatapos pumasok ito sa kwarto niya habang sinasabi na Rami gising na daw ba siya. Ito pala ay ang Hainan sect leader na si Rabaikdo. Masayang lumingon si Rami at sinabi na opo ama. Nagulat ang kanyang ama sa kagandahan ng kanyang anak at napasabi na anong ganda ng ngiti. Para siyang diwata. Sino ang iyong ina para maging ganito kakaganda? Mula sa likod sinabi ng kanyang ina na nakatingin sa kanyang asawa na anak ko siya, ikaw na hangal na matanda. Napangiti ito at sinabi na andito rin daw pala siya asawa ko. At sinabi ng ina niya na Rami, may nagpadala daw ng manual na librong ito sa kanya. Napasabi sa kanya si Rami na ano? Sino daw naman kaya ang nagpadala nito? Tumugon ang kanyang ina na malalaman daw niya ito kapag binasa na niya.
Ang ina ni Rami, si Jum Gayon, ay anak ng provincial commander sa Henan Province, at may malalim na ugnayan sa mga opisyal ng gobyerno. Dahil dito, ang aklat ni Song Woo-moon na dapat ipasa ng prinsesa ay dumating kay Rami sa pamamagitan niya. Sinabi ng kanyang ama sa kanya na tiyak na hindi ito ipinadala bilang liham ng pag-ibig ng ilang mga walang kwentang tao sa opisina ng gobyerno, di ba? Mahal ko, ibigay mo ito sa akin. Hayaan mong tingnan ko muna. Tinapik siya ni Jum Gayon sa katawan at sinabi na sa tingin mo, siya ay bata pa. Itigil mo ang mga kalokohan at agad na lumabas. Tumugon ito habang makikita si Mara na binabasa ang libro na pinadala ng ating bida na pero mahal ko. Bilang kanyang ama, kailangan kong gawin ito. Mabilis siyang pinatigil ng kanyang asawa at sinabi na manahimik daw siya. Nagulat na napasabi naman si Mara sa kanyang isip na ito daw ay pinadala ni Song Woo-moon. Niyakap niya ang libro at sinabi na tulad ng inaasahan, tama ang aking kutob. Si Song Woo-moon ay hindi namatay. At hindi niya rin nakalimutan ang kanyang pangako. Makalipas ang ilang sandali pagkatapos bumalik sa Hainan Sword Sect, narinig din ni Rami ang balita na si Song Woo-moon ay namatay sa Heavenly Demonic Tomb. May kutob siya na hindi siya namatay, ngunit natatakot pa rin siya at umiyak ng sandali. Makikita ang langit na sinsabi pa sa kwento na ngunit ngayon na alam niyang buhay pa si Song Woo-moon dahil siya mismo ang gumawa ng isang aklat at ipinadala ito sa kanya, parang nasa ulap siya sa saya. Binuksan niya ang libro at sinabi na subalit, ang sining ng martial arts na ito ay. Sinabi sa kwento na si Song Woo-moon ay nagdusa ng labis at dumaan sa maraming pagsubok at pagkakamali upang lumikha ng isang martial art na makatutulong kay Rami na maabot ang pinakamataas na antas. Pagkatapos, sa ilang mga pagkakataon, nagbago siya ng pag-iisip. Kung mahirap matuto ng martial arts dahil palagi kang natutulog, mas mabuti bang gawing posible na matuto ng martial arts habang natutulog? Kaya't sinimulan niyang subukan ito sa sarili niya. Mula noon, ito ang sining ng martial arts na nilikha niya ng napakabilis, na kahit siya mismo ay nagulat. Yakap pa din ni Rami ang libro, sinabi niya sa kanyang isip na isipin mo, ito ay isang sining ng martial arts na maaari kong matutunan kahit natutulog ako. Salamat. Song Woo-moon. Nakakuha si Rami ng malaking pag-asa sa landas patungo sa pagiging isang ganap na absolute master. Makikita ang ating bida na naglalakad, sinabi sa kanyang isip na sa panahong yon, matapos makamit ang kanyang layunin, umalis si Song Woo-moon sa North Sea Ice Palace at nakarating sa Kunlun Mountains kung saan matatagpuan ang Kunlun Sect. Sinabi ng ating bida sa kanyang isip na isang nayon na matatagpuan sa gilid ng Kunlun Mountain.
Ngunit bigla na lang ay may kakaibang amoy at amoy ng dugo ng tao. Dagdag pa niya na titingnan daw ba niya ito. Makikita ang isang nayon na parang walang kabuhay-buhay. Naglakad siya dito at napasabi na ito daw ay parang isang patay na nayon. Nang biglang nakita niya ang mga tao na naglalakad sa taas ng bundok. At nagulat na napasabi na mga tagabayan daw ba yon. Makikita ang mga iton, sinabi ng ating bida na saan daw kaya sila pupunta. At napatingin siya sa gilid at sinabi na naamoy daw niya ang dugo mula sa lugar na hindi kalayuan mula dito. At pagkatapos nakita niya ang isang bata, duguan at mukhang wala ng buhay. At napasabi ang ating bida na ito daw ay. Dagdag pa niya sa isip na makikita ang bata na napakalupit nito. Siya'y sinalakay ng napakalupit hanggang sa mapunit ang lahat ng kanyang bituka. At pumanaw siya pagkatapos ng walang tigil na pambubugbog. At nakakita siya ng isang taga-nayon at mabilis niya itong pinuntahan. Makikita ang bahay na ito, sinabi ng ating bida na saan dadalhin ng mga tagabayan ang batang babae. Kung sabihin mo sa akin ang totoo, hindi ko kukunin ang buhay mo. Hawak niya sa lig ang lalaki, sinasabi niya na talagang poprotektahan mo ako. Kung sasabihin ko sa iyo ang totoo, tama. Tumugon ang ating bida na tama daw iyon, ipinapangako daw niya ito. Sinabi ng lalaki sa kanya habang nahihirapan itong huminga na ito ay isang lihim, ngunit sa aming nayon, nag-aalay kami ng mga sakripisyo sa bayan ng Diyos ng nayon tuwing 10 taon. Sinabi sa kanya ng ating bida na ano? Kaya ang ibig mong sabihin ay ang batang babae na kinuha kanina ay ang sakripisyo. Maluha-luhang sinabi ng lalaki sa kanya na patawad. Magdadala ng kapahamakan sa amin ang bantay na Diyos kung walang sakripisyo, kaya wala na kaming ibang paraan. Nainis ang ating bida at sinabi sa lalaki na kapahamakan. Gusto daw ba niyang ipakita niya sa kanila kung ano ang totoong hitsura ng kapahamakan? Dagdag pa niya na huwag daw siyang magsinungaling sa kanya at sagutin mo ako. Bakit namatay ang batang lalaki sa kalye sa nayon? Natatakot na sinabi ng lalaki sa kanya na tungkol doon. Siya ay isang ulila na kamakailan lang ay dumating sa aming nayon at nagtatrabaho ng mga kakaibang trabaho simula noon. Dagdag pa nito na plano naming ialay ang isang dalagang taga-baryo bilang sakripisyo sa bantay na Diyos, ngunit ang batang iyon ay nanggulo sa amin sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga nakakasuklam na bagay tungkol sa hindi paniniwala sa mga pamahiin. Sinabi ng ating bida sa kanya na kung ganun, ang batang lalaki at ang batang babae na isinasakripisyo ay tiyak na may espesyal na ugnayan, tama. Sinabi ng lalaki sa kanya na tungkol daw dyan. At dito na po nagtatapos ang ika-148 kabanata.
Ika-149 na kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng ating bida na dalawang ulila ang biglang pumasok sa nayon na ito na pinabayaan ng Diyos. At tiyak na nagalak ang mga taga-baryo at tinanggap sila dahil kailangan nila ng mga sakripisyo. Nang hindi nalalaman ang inyong balak, ang mga batang iyon ay tiyak na nagpasalamat sa katotohanang tinanggap niyo sila. Tama ba ako? Dagdag pa ng ating bida, hawak pa din sa liig ang lalaki na at nang malaman ng mga bata, lumabas ang batang lalaki upang protektahan ang kanyang kapatid na babae, ngunit binugbog niyo siya hanggang sa mamatay, tama. Tumugon ang lalaki at sinabi sa kanya na ilang beses ko lang siyang tinamaan. Ang ibang tao ay mas maraming pinagsasaktan siya kaysa sa akin. Naiinis ang ating bida, sinabi na itong tarantadong ito, seryoso ka pang sinasabi yan. Naglagay ng enerhiya sa kanyang daliri ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na ang isipin daw niya na may mga nakakadiring tao na katulad nila na umiiral. Tinusok niya ito sa dibdib. At sinabi niya na ang sugatang ito ay magiging dahilan ng iyong kapansanan sa natitirang bahagi ng iyong buhay. At mabilis siyang pumunta sa mga taong naglalakad sa bundok. Hinarang niya ito at nagulat nang makita siya sa kanilang harapan. At tinanong siya ng mga ito na sino daw siya. Tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na hindi mo na kailangang malaman iyon. Ibigay mo sa akin ang batang babae, hindi ko siya maaring hayaan na mamatay. Sumigaw ang matandang ito at sinabi sa kanya na bakit ang isang dayuhan na katulad mo ang nakikialam sa mga usapin ng aming nayon. Umalis ka na. Nangangalit ang kanyang mga ngipin, sinabi niya sa kanila na dahil walang sino man sa inyong nayon ang makakapigil sa mga kalokohan na ito, kailangan kong makialam kahit isa lang akong dayuhan. Hindi mo ba naiisip? Sumigaw ang mga ito sa kanya, at sinabi na anak ka ng ina mong tarantado, nagmamadali ka ba sa iyong sariling kamatayan? Dagdag pa ng isa na kung hindi ka mawawala ngayon, papatayin ka namin. Tiningnan ng seryoso ng ating bida ang mga ito, at sinabi niya sa kanyang isip na kahit na hindi sila mga martial artist mula sa Murim, naamoy ko ang dugo mula sa kanila. Dagdag pa niya na dahil nagdala sila ng maraming dalagang taga-baryo sa kamatayan sa ngalan ng mga sakripisyo. At pagkatapos sinabi niya sa kanila na ang mga mata mo ay puno ng puot na pumatay. Dahil nag-alay ka ng maraming mga babae at pinatay sila gamit ang iyong sariling mga kamay. Tumugon itong sumigaw na para sa hinaharap ng aming nayon, anong masama sa pag-aalay ng isang simpleng ulila? Sa sakripisyo ng batang ito, makakapamuhay kami ng masagana. Sinabi ng ating bida sa kanila.
Habang gagamit ng finger key sa kanila na kahit na ikaw ay walang alam. Mahirap patawarin ang mga taong katulad niyo na sumusubok na mabuhay sa kapinsalaan ng marami pang iba. Na isa-isa niya itong pinatamaan sa kanilang dibdib na ikinasigaw nila ng sakit. Sinabi ng matanda sa kanya na ano daw ang ginawa niya sa kanilang mga braso. Dagdag pa niya na walang hiya ka. Tumingin ng malamig sa kanila ang ating bida, at sinabi na ang mga sugat sa iyong balikat ay unti-unting mangingitim at magdudulot sa iyo ng kapansanan habang buhay. At ito ang salot na aking dadalhin sa iyo. Pinagpawisan ang mga ito at sinabi sa kanya na wala na akong pakialam. Dagdag pa ng isa na magagalit ang Diyos. Sinabi ng ating bida na bata, ligtas ka na ngayon, kaya halika dito. Habang tumatakbo ito pabalik sa kanya, sinabi nito na maraming salamat sa pagligtas sa akin. Sinabi ng mga taga nayon na bumalik ka dito bata. Tiningnan ng ating bida ang bata na napasabi sa kanyang isip na natatakot siya. Kita kong halos hindi na siya makatayo ng maayos. Nilagyan niya ito ng enerhiya, at sinabi sa isip na medyo gagaan ang pakiramdam niya kung bibigyan ko siya ng kaunting panloob na lakas mula sa aking walang hanggang Celestial Master Immortal Art. Sinabi pa niya sa bata na ngayon, sasama ka sa akin. Wawasakin ko ang lintik na Diyos ng tagapangalaga na pinaniniwalaan ng mga hangal na ito. Na nakatingin lang sa kanya ang bata na may luha sa kanyang mga mata. Sa isang malalim na lambak. Nang makarating si Wu Muon sa harap ng kuweba kung saan sinasabing naninirahan ang Diyos ng tagapangalaga ng nayon, naramdaman niyang may isang madilim na bagay sa loob nito na naglalabas ng malalim na tunog. Mga malaking ngipin na naglalabas ng nakamamatay na lason. Isang itim na balat na matigas na kayang tiisin ang anumang espada o sibat, habang patuloy na naglalabas ng walang katapusang lason. Isang makapangyarihang espiritual na creature na may pulang sungay na kayang tumusok sa kahit ano, ang Bloodhorn Viper. Ang pangalan ng Diyos ng tagapangalaga ng nayon na ito. Dinala ni Wu Muon ng isa pang espiritual na creature, si Yuna, upang makipaglaban sa laso ng Bloodhorn Viper na ahas, at isang labanan na yumanig sa langit ang sumiklab sa pagitan nilang dalawa. Ngunit gaano man kalakas ang Bloodhorn Viper, hindi ito makakatapat kay Una, isa sa pinakamalakas na espiritual na creature. Sinabi ng ating bida na oo, ang Bloodhorn Viper ay talagang malakas, ngunit wala itong laban sa iyo, di ba, Yunha? Napakagaling ng ginawa mo, Yunha. Nagulat naman ang ating bida at napasabi na ano ang ginagawa mo, Yunha. Pusa daw ba siya? At pagkatapos, pinakita sa kanya ni Yunha ang isang bagay na pula sa ating bida. Sinabi ng ating bida na ano daw yan. Iyan daw ba ay ang kanyang inner core? Hindi ko kailangan ito, kaya pwede mo na lang itong kainin. Umungol si Yunha at naiintindihan naman ito ng ating bida. At sinabi niya na gusto mo itong ibigay sa batang iyon. Magandang ideya rin yon.
Kaya't hatiin mo ito. Kung kainin ng bata ang lahat, magkakaproblema siya. Masaya naman si Yunha na umungol. Habang papalapit ang ating bida sa bata, sinabi niya na masaya akong naging ligtas ka. Nasaktan daw ba siya? Nang biglang pinitik ng ating bida ang bilog na bagay papunta sa bibig ng bata. At pagkatapos iniangat niya ito habang sinasabi na huwag daw siyang magulat. Basta manatili kang tahimik. Kinumpas ng ating bida ang kanyang mga kamay na nagkrus, sinasabi sa isip na parang nagdrawing ako ng tanawin gamit ang aking Unbreakable Celestial Master Immortal Art. At muling isisilang kita. Nang maramdaman ng batang babae ang napakalakas na enerhiya na dumadaloy mula sa panloob na inner core na nalunok kanina, isang malamig na enerhiya na umaayon dito ang pumasok sa kanyang buong katawan. Sa orihinal, karaniwan na ang kabuuang pagbabago ng katawan ay nangyayari ng dahan-dahan sa mahabang panahon. Sa tulong ni Wu Muon, ang batang babae ay nakapag-absorb ng mabilis ng napakalaking dami ng enerhiya na dumadaloy sa kanyang katawan. Kaya't ang proseso ng kabuuang pagbabago ng katawan ay naging mas mabilis din at pagkatapos ng isang sandali, nang matapos na ang lahat ng pagbabago, ang kanyang balat, na hindi akma para sa kanyang edad, ay naging puti tulad ng sa isang sanggol at habang ang kanyang mga braso at binti ay naging mas mahaba. Ang kanyang hugis ng katawan ay bumuti. At ang kanyang mga mata ay napuno ng liwanag. Makikita pa ang bata na maluhaluha na namumula ang mga pisngi na sinabi pa sa kwento na ang batang babae na nakaranas ng malalaking pagbabago ay walang idea kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit dahil napagtanto niyang ito ay isang bagay na labis na mabuti para sa kanya, siya ay tunay na nagpapahalaga kay Song Woo Moon. At ito ay nagpasalamat sa kanya. Sinabi pa niya habang nasa harap niya ang ating bida na nakatingin sa kanyang mga kamay na mula sa pagliligtas sa aking buhay, hanggang sa pagbibigay sa akin ng ganitong kamangha-manghang biyaya. Ito ba ang kabuuang pagbabago ng katawan na narinig ko lang? Tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na oo. Tinulungan kita dahil alam kong mabait kang bata, kaya't hindi mo kailangang mag-alala ng labis. Sa pamamagitan ng paraan. Dagdag pa niya na bueno ano daw ang pangalan niya. Maluha-luha itong tumugon na ang pangalan daw niya ay Yuyo. At ang pangalan daw ng kanyang nakakatandang kapatid ay Yuho. Dagdag pa niyang sinabi na kahit na kami ay naging mga ulila, at naglalakad-lakad kahit na kami ay nagugutom, palagi niyang inaalagaan ako kapag kami ay nakakakita ng makakain. Sobrang saya namin nang sinabi ng nayon na tatanggapin kami. Na makikita na tumulo ang luha nito. Malungkot na sinabi ng ating bida sa isip na noon, akala ko yung bata ay nakababatang kapatid ni Yuyo dahil sobrang payat niya. Pero sa katunayan, sobrang nagmamadali siyang pakainin ang kanyang nakababatang kapatid na si Yuyo, kaya hindi siya makakain ng maayos. Makikitang umiiyak si Yuyo.
Sinasabi ng ating bida sa kanyang isip na kahit na namatay ang Bloodhorn Viper, maliwanag na hindi makakapagpatuloy si Yuyu sa pamumuhay sa nayon na ito. Paano siya mabubuhay sa isang nayon na puno ng mga taga-nayon na pumatay sa kanyang kapatid at nagtangkang isakripisyo siya? At pagkatapos sinabi ng ating bida sa bata na Yuyu, ayaw mo bang sumama sa akin? Nagulat ito at sinabi sa ating bida na maari ba talaga akong sumama sa iyo? May luha sa mga mata si Yuyu, sinabi pa niya na syempre, magiging pasalamat ako kung pahihintulutan mo akong sumama. Dahil namatay na sana ako kung hindi dahil sa'yo. Tumugon ang ating bida na sige. Tara, sabay na tayong umalis. Pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na mas mabuti na tanggapin si Yuyu bilang aking disipulo o bilang mandirigma ng pamilya ng Iron Sword Bike House Family. Makikita ang bundok at sinabi ng ating bida na bumaba muna tayo. Yun na, maaari kang maglaro dito hanggang tawagin kita muli. Bumalik sila sa patay na nayon. Habang naglalakad sila isang grupo ng mga lalaki ang papunta sa kanila. Napasabi ang ating bida na saglit lamang daw. Mukhang mga disipulo sila mula sa Kunlun Sect, di ba? Nagsumbong pala ang matanda sa mga ito at itinuro siyang sinasabi na ayon. Andun daw ang tarantado. Sinabi naman ng isang matanda na teka. Tingnan mo ang hitsura ng batang babaeng iyon. Ano daw ang nangyari sa kanya? Lumapit ang taga Kunlun Sect sa kanya at sinabi na ikaw ba ang may sala? Nagulat ang ating bida at sinabi na may sala. Dagdag pa niya na sinasabi mo bang may ginawa akong mali? Tumugon ito sa kanya at sinabi na para sa isang taong gumawa ng krimen at tumatangging umamin, gaano kakasuklam-suklam. Ito pala ay si Kunlun Sect Great Disciple Giyono. Habang nakatago si Yuyu sa kanyang likod na inis na sinabi ng ating bida sa kanya, nakasuklam-suklam. Dagdag pa niya na para sa isang taong umakusang wala namang batayan, mas kasuklam-suklam ka pa. Sinabi ng mga ito na ikaw nakasuklam-suklam. Alam mo ba kung sino ang taong ito? Dagdag pa ng matanda na paano mo nagawa, isang masamang tao tulad mo, na bastusin ang aming senior brother. Huminga ng malalim ang ating bida at sinabi nito sa kanila na kailangan bang purihin at ihiwalay ang mga Taoist na nagtataguyod ng hindi pagkilos. Naiinis ang mga disipulo ng Kunlun Sect at sinabi na ang walang hiyang ito. Iniinsulto mo ba ang sektang Kunlun? Seryosong nakatingin ang ating bida sa kanila at sinabi sa kanyang isip na sektang Kunlun. Ang unang pananaw ko ay mabuti dahil kay Jin Wonyong at Doa. Ang nabulok na bahagi ng sektang Kunlun ay pareho sa ibang lugar. Na makikita ang muka ni Gion o na nakatingin sa kanya. At dito na po nagtatapos ang ika-149 na kabanata.